Sinabi ng isang eksperto na nakadadagdag sa pagkakasakit ng tao ang pabago-bagong panahon. Kasama sa dapat iwasan ng mga sakit na parang trangkaso rin ng sintomas. May report si Mark Fetalco.
Nakitaan ng Department of Health ng pagtaas ng kaso ng influenza-like illness sa bansa ngayong taon. As of October thirteen, nakapagtala na ang D O H ng mahigit one hundred fifty-one thousand I L I cases, forty-five percent na mas mataas kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Kung titingnan naman umano ang datos sa nagdaang tatlo hanggang apat na linggo, twenty-six percent ang itinaas ng mga kaso kumpara sa sinundang dalawang linggo. Ayon sa D O H, base sa datos simula noong two thousand nine, sumasabay ang pagtaas ng kaso ng I L I sa panahon ng tag-ulan at malamig na panahon. Kaya naman patuloy ang kanilang mahigpit na pagbabantay, lalo't inaasahan pang tataas ang mga kaso nito sa mga susunod na buwan. Sa programang Bagong Pilipinas Ngayon, sinabi ni Doctor Rontgene Solante, isang infectious diseases expert at pangulo ng Philippine College of Physicians, inaasahan na talaga ang ganitong mga sakit dahil sa pabago-bagong lagay ng panahon.
And this is brought about by by reasons that uh, medyo malamig na, no? Medyo maraming uh, days na tag-ulan, and it's also the same pattern of uh, increase in the cases as we have last year. And expected to, no? For the past several years, talagang ganito ang ang nangyayari sa atin.
Kabilang sa mga sintomas ng influenza-like illness ang ubo, pananakit ng katawan, sore throat at lagnat. Nakasama rin sa mga sintomas ng COVID nineteen. Ayon kay Solante, gaya ng COVID nineteen, isang respiratory infection din ang influenza na madaling magdulot ng hawaan sa pamamagitan ng droplets o aerosol. Bagamat may pagkakapareho sa ilang sintomas, malalaman pa rin ang kaibahan nito dahil sa ibang komplikasyon.
Kagaya ng COVID na yung mga bagong Omicron X B B variant ngayon, they also cause the same manifestation as, as influenza, no? And it's so difficult to differentiate which one is COVID and which one is, uh, influenza, no? But, uh, again, uh, we know that COVID has, uh, other complications compared to, uh, uh, influenza. Uh, COVID has what we call long COVID, especially for the vulnerable populations.
Kaya mainam pa rin aniyang ipagpatuloy ang mga nakagawiang paraan ng pag-iingat gaya ng pagsusuot ng face mask. At kung makaramdam ng sintomas, payo ng eksperto, mas mabuting manatili muna sa bahay at magpahinga para maiwasan ang hawaan ng sakit. Mark Fetalco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.